Yo, what up mga kaibigan? This is Flict-G at kung nakikita nyo yung logo na yan, yan ang logo ng KIREINA Nano Ceramic Tint. At ngayong araw ay magpapalagay ako ng tint sa aking bintana dahil sobrang dilim nung aking stock na tint. At kung bakit ito ang pinili ko, dahil ang KIREINA ay isa sa mga pinakamatitibay, pinakamagagandang performance dito sa buong Pilipinas. Ayan na, nakikita nyo yung pag-aayos pa lang. Sobrang professional nila gumawa, sobrang galing, sobrang bilis. Ayan o, may uh, protection pa para hindi mabasa kung ano man ang nasa sasakyan mo. Ang pinakabit ko nga pala is yung light dark. Ayan, light lang siya. Dati kasi sobrang dark niyan lahat. At uh, hindi pala maganda yon katagalan dahil takaw aksidente. Etong light dark na to, no, kahit light siya, hindi pumapasok yung init. Subok na subok ko na. Mas malamig pa nga siya kaysa yung dati. Grabe, ganun talaga yung nano ceramic tint. Ang pinagkaiba niya doon sa normal, eh mas mataas yung kapasidad niya na mag-reject ng init, ayan, at reflection kumpara doon sa ceramic lang o doon sa carbon. At syempre, lalong-lalo pag nasikatan niya ng araw, hindi kayo makikita sa loob. Pero meron pa ring silhouette kahit papano. At ito na yung finished product natin, napakaganda. At ayan, tignan naman natin yung loob kung ano yung itsura. Pasok tayo. Okay. At ayun na, sobrang liwanag sa loob. Grabe, kitang-kita na lahat ng tao. Light dark yan ah. Ayan oh. Oh, kahit gabing-gabi, kahit walang ilaw, pwede ka mag-drive kahit sa ilaw ng buwan. Ganyang katindi ang KIREINA Nano Ceramic Tint. Nga pala, nandito ako sa Cubao, sa main store nila. At yung uh, pinaghintayan namin is aircon, may T V. Hindi ka maboboring. Syempre, may pagkain pa. Grabe naman. Salamat po, kuya. At, at one-stop shop na rin to, no? Marami silang product. Punta ka lang at papagandahin nila yung sasakyan mo. Grabe, sobrang pulido. Hindi lang maganda-maganda. Sobrang pulido. At uh, yung pagkakagawa, sobrang uh, mabilis. Uh, ano talaga siya, convenient talaga siya. At uh, kitang-kita ko na yung nasa labas. Nung una kasi dun sa pinakabit ko sa kasa, sobrang ano eh, sobrang dilim eh. Hindi ko ma makita yung nasa labas. Muntik na ako maka, ano, maka-aksidente. Pero ito, ah, ligtas ka sa aksidente. Ayan oh, tingnan mo, tingnan mo. O kahit pagpatungin mo yung dalawang ano, kita pa rin. Ayan ah, KIREINA Nano Ceramic Tint. At uh, kung gusto nyo ng uh, sobrang pulido, sobrang ganda, at uh, hindi makakabawas sa mga oras ninyo, kontakin nyo na yung uh, KIREINA Nano Ceramic Tint. At uh, meron yan sa kahit saang lugar dito sa Metro Manila, kahit sa probinsya. Mag-chat lang kayo sa page nila, ituturo nila sa inyo kung saan yung pinakamalapit at sila na yung bahala. So maraming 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 salamat po. At guys, hindi lang pala Tint, no? Hindi lang pala window tint yung uh, ini-install nila. Meron sila dito nung uh, mga accessories na gusto nyo, mga busina, uh, headlight, ceramic coating. Napakamura, napakapulido rin mga kaibigan. Hindi hindi kayo magsisisi. Itataya ko yung pangalan ko sa ceramic coating nila. Yan, J D M Garage Manila, uh, wiper, uh, G P S, upuan, ano pa? Oh, one-stop shop to. At uh, kung uh, kahit anong maisip nyo tungkol sa sasakyan, dito na lang kayo pumunta. Ayan, uh, J D M Manila, one-stop shop. At syempre, KIREINA Nano Ceramic Tint.